Tadang! Ayan, dito muna ako sa mga damit. Men's wear. Ang ganda ng jacket, oh. Ano lang siya. S A R, one forty-nine S A R. Itong t-shirt, maganda rin. Starter. Branded dito. Saudi, fifty-nine S A R. Ang ganda. Ito yung short. Ito yung isa. fifty-nine S A R din. Ito. one nineteen S A R. Long sleeve. Ito maganda rin to. Starter. Kano siya? sixty-nine S A R. Yung ganito, eighty-nine S A R. Yung ganito. Los Angeles. Ganda rin to. Black. sixty-nine S A R. Splash brand. sixty-nine S A R. sixty-nine siya. Sa mga graphic t-shirt. Oh. Marvel. Kano tong Marvel? thirty-nine S A R. Ang ganda ng mga graphics. Ito, itong itim, maganda. Ayan o, Chicago. Ang ganda. Ano siya? Ah, twenty-nine S A R. Oh, mura-mura to. Pero medyo manipis kasi. Oh.
So check ko nga. Okay, wait. So ayan, ito mga maong naman. Anong brand to? Denims. one four S A R ninety-nine. two four S A R one fifty-nine. Ito siya. Hmm. Grabe, mahal din. ninety-nine S A R. Branded kasi dito. Ito ng polo, makapal oh. Nasa ano siya? eighty-nine. eighty-nine to. Itong t-shirt. Lee Cooper. Ah, oo. Lee Cooper na brand. Magkano? sixty-nine S A R. Ay, ang ganda. Napaka-fashionable. Ganda. Terno nga, oh, maganda siya. Ay, ang kapal. Kapal niya, oh. Magkano siya? ninety-nine S A R to. Yung ito lang, ninety-nine. Grabe. Ito, magkano naman ito? Pangpatong. Bagay nga siya ipatong. Ah, one nineteen S A R siya. Terno nga, oh, ang ganda. Bagay siya dito. Yung Lee Cooper na bag. Yung cap. Mm. Ganda rin tong bag na to. eighty-nine S A R siya. Ito, yung Copa. Yung Kappa pala. <laughs> Kappa siya. Ano siya? one nineteen S A R. Yung long sleeve na to. Makapal siya. Ganda. Ito yung isa. Yung mga price. Short, seventy-nine, eighty-nine. Yung joggers. More on mga jacket-jacket, long sleeve. Kasi medyo malamig pa dito. Kaya ito pang mga naka-display. Hindi pa yung mga pang summer. Mga makakapal pa siya.
Ito, ninety-nine. Ngayon, fifty-nine na lang. Ay, promo. Yung itong mga polo, sixty-nine. Itong long sleeve, ganda rin to. eighty-nine siya. Ayan, ang kaganapan. Dito sa Salam Mall, sa mga beshi. Exit, ano ito guys, twenty-six. Senumis Salam Mall. Ayan.